Today's video mga langga na nasa takaruno sa nahusan ni agita paingon taog baho-baho nga barangay. So mga langga na na mo samtang nagbiyahe mi kani nga balay nga karaan nga balay den na ay mga tigulang nga nagtukong. So lagi kay si Fia Vlogs gusto mong og makikimamat nila. So ako gina na silang gihunungan og akong git tagad mga langga bahalag na hitnat na hibong sila o nga nung ning tagad ko nga dili daw ko nila anak or unsa or apo ba. So wala gid sila kailan nako nga kung kinsa ang nikalit lang og dool sa ilahaw, karon mga langga ato sila nga tagan og surprise so wala pa ko nagpahibalo nga dali ko surprise nga kasi ang panganay medla ha medla merla hinayan imong tingong na ya so ayun nay merla mura <laughs> na sad ni siya guys ug ako ang lola ang akong lola na naman sa heaven so nay uh, usay pili ni mo na nay merla Ha? Huh? Munare. Munare. So, ikaw ate. Alite. Alite. Gawas din ito. Nanay Lucy, mangutana na kuni mo. Sa imo ang edad ka ron. Nung sa may mong pangandoy, sa imong kinabuhi. Nay. Gina, nae na nay. Nay. Sa imong pangandoy, nay. unsa sa trabaho ni mo, nay? Wala. Wala ka trabaho? Imo ba na? Wala, wala na kayong mga pana. So mga dalaga pa mo. Yeah, -ulay. <laughs> Ay, mga dalagang ulay sila guys. Ni nai karon para nakita man ta mo. Actually nai dili dili ta ninyo igunsa. Wala ko kailan ninyo. So ang ako ang tuyo og purpose is uh, um, mohatag ko ninyo og gamay nga pinaskuhan. Nag naagian nga nagtukong gud so, mo. So na nga gihunungan ta mo kay naluoy ko nagtanaw ninyo. Okay, so nai hatagan ta mo gamay nga kwarta apa isi kali pa ito mo na ikong yun guys kaya naluoy mong kunin nila ni nanay so ako silang hatagan ugamay gamay nga kantidad kaya para sa ila so nay gamay pa magidog sildo ah si ang lalo mang sa ako ang vlog so nai, maoras niya ako ang i tabang ninyo duha iatag so magtunga lang mo ani na daran na nai nai mangutana ko nimo nai Witsa, nai mangutana ko nimo unsay mong ka istorya <laughs> <laughs> mura lagi na ko nai mura lagi na yung, na, yung naguol ka ay naguol <laughs> nai <laughs> unsa so may mong gibati nai labot media ka ka ila si nyo ha ka tabang ni ni sa mong tabi ha ka tabang ani yeah, happy ka nai <laughs> <laughs> Ihatag lang ni nanay o, ikaw na. Ano lang ni nanay o, kanili hapis na nanay. Jow. Jow, krabi tayo. Sige na, ikaw na yung mga istorya. Magtunga mo, nanay ha? sa yung mga istorya, nanay? Ano mas. Hindi na, nanay. Nabot ka na rin nga wala mga ila sa imo. Ayaw na ko. Nanay! na, nanay? Kaya bahoro ba kayo na? Kami. Kami, Kami bako. Kaya, kaya.